Good morning guys. Guys, uh, for today's video, kasi naubusan tayo guys ng sigarilyo. Kunti na lang yung stocks kong sigarilyo dito guys. Kulang-kulang na, yan na lang siya. So ngayon bibili ako ng sigarilyo guys, pero ang ibabayad ko guys is pagkarami-raming bariya. Ayan. Pero naka-organize naman na siya. Bawat isang balot, isang libo five hundred. Uh, gugulatin natin yung kahira nila doon. Let's go! Hmm. Alok na matay.
Ay, ay nagbablog ka yan?
Ha?
Nagbablog ka?
Hindi. Saka ano pala, sigarilyo. Nasaan na yung listahan ko dito?
Eh, meron kayo tubig maliit?
Ano, dal dalawang
Sa S, isa.
Hindi kes.
one forty-four.
dalawang kahang ano, uh, Fortune puti. Tapos
fourteen ba laman nito?
twenty-four.
Eh,
Mighty Green, isang rim.
meron pang iba?
Isang ring.
Tapos Marlboro Red, isang rim din.
Nasaan yung iba? Ganyan kaliliit.
Tapos uh, Camel, uh, apat na rim.
Uy. Dahil meron pa iba?
Okay na yan, te. Bariya ibabayad ko. eight thousand,
Meron pang ibang ganito?
Dang, wait na, pinakamaliit.
one thousand,
Maliit, dali. Maliit.
two thousand, three thousand, four thousand,
Ay,
five thousand. Naka-organize na yun. Dagdagan ko na lang.
Uy, magkano yung bigas mong mais?
eighty-three.
Pwede.
three seven pa, no? three, Dito ilagay ya?
Kaya?
four. Okay na.
Oh,
Ba't bawal mag-vlog dito? Bawal mag-vlog?
wala man ako sinabi.
Vlogger ka na ngayon? Hindi ah. <laughs> Nagta-try-try lang.
Ano? Parang mag-post sa Reels eh. Reels na.
Ako sa Reels.
Mabilis sa Reels eh.
Parehas si Ayan guys, kung bibili kayo ng sigarilyo dito na lang. Oh. Maraming sigarilyo dito.
Nag-voice over ka niya? Hindi. Post the Reels dito.
Opo, diretso. Ini-edit ko lang.
Ay, ina-edit mo lang. Pinapaiklian mo lang.
Hmm. Ayan.
Mag- Mag-vlogger na lang lahat.
Okay na. Thank you. Bye-bye. Ayun guys. Uh, nakabili na tayo guys. Ayan. Uh, pauwi na tayo ng bahay. So ayun guys, nandito na tayo sa bahay. Ayusin na natin siya.
Sir, may camel na sir, oh. Ilang ka ha? Ay, isang stick lang ba? So yung guys, niloloko ko lang si kuya. Pero syempre kilala naman ako nun, alam naman na niloloko ko siya. So ayun. Ayusin na natin to guys. Kasi kailangan na kailangan ng mga customer natin to. Actually kahapon pa ako nawala ng stock ng sigarilyo. Ngayon lang din agad ako nakabili kasi alam mo na, busy tayo sa buhay. Kapag naubusan ako guys ng paminda, na, ng paninda, hindi naman agad-agad ako nakakabili <laughs> guys. Kaya yung mga customer ko dyan na nauubusan, pasensya na kayo guys. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, kapag bumibili ako guys ng sigarilyo, dinadamihan ko talaga kasi ayaw ko ng mayat maya ubos. Gusto ko yung marami lagi akong stock.
Sana all.
Oh, marami na naman tayong stocks. Ah. Ayan na naman, punong-puno na naman guys yung sigarilyuhan natin. Ganito lang karami yung binili ko guys, pero nagkakahalaga na kagad siya ng ano, ah, magkano nga? Nasa eight thousand mahigit na kagad yung ano niya eh, presyo niya eh. Ah, eight thousand seven hundred twenty-seven. Ito guys. Sigarilyo lang binili ko niya. <laughs> Wala pa yung grocery, eight thousand mahigit na kagad. Kulang-kulang nine thousand na. So ayun guys, at uh, kung bago lang pala kayo guys sa channel ko guys, paki-follow na lang din ako guys, paki-like and share na rin ang mga ano natin, mga video natin. So ayun, kita-kita tayo guys sa susunod natin na vlog guys. Bye-bye. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you.